Magandang araw mga kauto. Meron tayong ayusin ngayon na multicab, uh, F six A. Medyo maingay pag umarangkada yung uh, paumpisa pa lang ng arangkada, maingay siya. May tumunog sa transmission. Kaya uh, hahanapin natin kung saan nanggaling yung sira nito. Baka ma-encounter niyo din yung ganitong problema. Yan, kung maririnig nyo, may maingay. Kaya hahanapin natin kung anong problema nito. Pero bago natin umpisahan ang ating trabaho, eh, sana naman mag-like at share nyo rin yung video natin. Tsaka sa mga bago dyan, paki-subscribe po yung channel natin at pakipindot ang notification bell para updated po kayo sa mga bago nating video. Ang ganitong trouble, eh, hindi lang ito sa maliliit na mga sasakyan. Maaaring mangyari din ito sa mga malalaking manual na transmission na mga sasakyan. Kaya panoorin nyo lang para may idea din kayo kung ano ang trouble nito. So ayan, dito tayo sa ilalim. Uh, siyempre unahin natin, tatanggalin itong starter. Ayan, pakita ko lang uh, starter, tapos uh, yung mga connection niya, itong propeller, mga attachment. Ayan, propeller niya, tatanggalin natin. Uh, halos pare-pareho lang naman yung mga naging upload natin dati. Uh, tatanggalin yung mga attachment, tapos uh, i-down natin ang uh, transmission. Lahat ng mga naka-attach dito, eh, ating tatanggalin, pati itong kable ng shifter lever. Yan. Hindi ko na i-detalye ang pag-down nito kasi meron naman tayong ibang upload na video uh, tungkol sa pagbaba ng transmission. Pakita ko lang na itong mga attachment eh tatanggalin bago natin i-down ang transmission.
Yan, tapos na natin natanggal ang propeller. Yan, tanggal na natin starter. Pareho lang naman lahat ng ano. Kung anong mga ginagawa natin dati, yung mga pagtanggal ng transmission, ganun din. Eh, starter, tapos bolt sa taas. Tapos dito nut. Yung nut dyan, ito. Tapos doon sa kabila, apat lang naman. Tapos dito, uh, kung tatanggalin na itong ano, ibaba na ang transmission. Depende sa inyo kung anong tatanggalin nyo. Pwedeng ito, dalawa. Yan. Or dito kayo. Yan. Pwede rin dyan. Tapos baba na natin. Ayan, natanggal na natin dito sa taas. Ngayon, transmission na ibaba natin. Ayan, mukhang okay naman lahat. Na nasa ayos pa naman yung lahat. Pero para makasiguro tayo, tatanggalin natin tong lining tsaka pressure. Ayan, natanggal na natin yung uh, clutch lining. Pare-pareho lang naman kung paano natin tinanggal yung clutch lining sa nakaraang mga video natin. Ganun din. Uh, ang importante, nakita natin yung problema. Ang problema niya, ito. Yan. Ayaw na umikot ang pilot bearing. Yan. Kaya pag umarangkada maingay. So ito, pilot bearing, papalitan natin. Tatanggalin natin tong buong flywheel. Tapos papalitan natin tong pilot bearing.
So ito, tinanggal na natin ang pilot bearing. Ito yung sira niya. Ayan na umikot kaya yung tunog maingay. Ayan o. Oh, ayaw nang sumabay yung bearing oh. Oh, hindi katulad sa bago. Oh.
Tapos na natin na ikabit lahat. Yung propeller tsaka ano. Ito, tapos na natin na ikabit yung starter, lahat. Uh, patesting na tayo. May, ito pala importante ano. Eh, kung magpapaayos kayo ng sasakyan, ipasiguro nyo dito na kailangan maibalik. Kadalasan yung mga nag-aayos, ah, nasundan ko yung mga inaayos, walang nut na dito. Ah, doon na lang sa taas yung dalawang bolt, saka doon sa yung nut doon sa kabila, dito na side. Ito importante sa ilalim, yan itong nut. Kasi pag hindi yan, pag hindi ito na ibalik, mabibiyak yung ano, housing ng transmission. So yan lang. Ito. Ayan na, uh, patesting na tayo. Yan, yung kaninang tunog wala na. Hindi na natin maririnig yung kaninang tunog na pag nag-shift tayo ng kahit saang gear, pag umarangkada ay maingay, wala na. Yung tunog kanina is nawala na. Dahil yun sa pilot bearing. Naayos na natin.
Ayan, uh, tapos na naman ang ating isang video. Eh, sana ay nasiyahan kayo at may natutunan kayo sa ating uh, video ngayong araw. Eh, maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. Sa walang sawang suporta. Thank you, thank you sa inyong lahat.